Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga pagkakataon na iyon, agad naman na naramdaman ito ni Maya, kaya wala nang inaksayang sandali ang asawa nitong si Buhawi. Agad na itong kumaripas ng takbo pabalik doon sa may sala. Samantalang sina Manong Udo, gulat na gulat ang mga ito sa inaasta ni Maya. Nagulat din ang mga ito sa kakaibang bilis nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nawala sa kanilang mga mata. Agad nawika nitong si Manong Udo. Naloko na. Tara na, Kukoy, Duming, sundan natin si Maya. Mabilis nang tumakbo na din ang tatlo pabalik doon sa sala at naabutan nila doon ang nakakapasok ng apat na mga aswang. Umaangil ang mga ito at nakatuwad habang nasa harapan ng mga ito itong si Maya na buong tapang na hinarap ang mga aswang habang hawak naman ang dalawang mga matatalas na mga sanggot. Sasawayin na sana ito ni Manong Udo dahil iilang dangkal na lamang ang layo nitong si Maya mula doon sa apat na mga aswang. Ngunit biglang naglundagan ang mga aswang, papaatake na ang mga ito kay Maya. Kaya napasigaw na itong si Manong Udo habang itinaas na ang hawak na itak para pagtatagain na ang mga aswang. Ngunit biglang nawala itong si Maya sa kanyang kinatatayuan at walang habas na pinagtatagpas na ang mga aswang gamit ang dalawang matatalas nitong mga sanggot. Sunod-sunod ang ginawang pag-atake nitong si Maya. Mabibilis din ang kilos ng asawa nitong si Buhawi na agad na tinamaan ng mga pagtagpas ang dalawa sa mga aswang sa kanilang mga katawan. Kaya rinig na rinig nila ni Manong Udo ang pag-angil ng mga ito.
Ang isa, napasandal na ito doon sa tokador na nasa sala, habang ang isa naman sa mga ito tuluyan na itong natumba doon sa sahig. Agad na utos nitong si Manong Udo habang nakaturo na ito doon sa dalawang mga aswang na tinamaan nitong si Maya. Doming, Kukoy, tuluyan na ninyo ang dalawang iyan. Kaya gamit naman ang mga matatalas na itak nila ni Manong Doming at Kukoy, walang pag-alinlangan na pinagtataga nila ang mga aswang habang hindi pa nakabawi ang mga ito ng lakas. Habang itong si Manong Udo, agad na tumulong na ito kay Maya sa pakikipaglaban doon sa mga aswang na kahit na natumba na ang dalawa sa mga ito, kay babangis pa rin ng mga ito. Ngunit mas namangha itong si Manong Udo kay Maya. Partida pa, malaki na ang tiyan nitong si Maya. Ngunit napakabilis pa rin itong kumilos na hindi man lamang nagawang madampian kahit nadaplis ang katawan nito ng mga aswang. Nakakapasok na din ang dalawa pang mga aswang galing doon sa pintuan ng kusina at mabilis na din na umaatake ang mga ito sa kanila. Inatake ng dalawang mga aswang sina Manong Doming at Kukoy na sa mga pagkakataon na iyon pinapatay na ang dalawang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagta na sa sahig. Tinamaan ng mga pagkalmot ang dalawa. Kaya napasigaw itong si Manong Doming dahil sa sakit. Nasugatan kasi ang matanda sa kanyang tagiliran at balikat. Nabitiwan pa nito ang hawak nitong itak. Samantalang itong si Kukoy, kamuntikan din na mabitiwan nito ang hawak nitong armas nang makalmot naman ito sa may braso. Napasandal na doon sa dingding itong si Kukoy at napasubsob naman sa upuan ang matandang si Manong Duming. Muling umaatake na naman ang mga aswang para sana tuluyan na ang dalawa. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, maagap ng kumilos itong si Maya at hindi inalintana pa ang kanyang ipinagbubuntis. Agad itong tumalon at hinarang ang dalawang mga aswang. Sigaw naman nitong si Maya kay Manong Udo. Manong Udo, ikaw na muna ang bahala sa dalawang iyan. Sabay turo nito doon sa dalawang mga aswang na nasa gilid ng bintana at pagkatapos inatake na nitong si Maya ang dalawang mga aswang na bagong dating na siyang nagiging dahilan ng pagkakasugat nila ni Kukoy at Manong Duming. Agad na itinarak ni Maya ang hawak na sanggot doon sa dibdib ng isang aswang, kaya agad itong napangasab at napabuga ng dugo.
Nang hugutin na nitong si Maya ang kanyang sanggot, narinig pa niya na parang humilik ang tunog sa bibig ng aswang. Sumirit ang maraming dugo galing sa sugat nito at agad itong nangingisay sa sahig nang bumagsak na ng tuluyan ang aswang. Matapos na mapatay ni Maya ang aswang, inabot na din agad ang isa pa at ginilitan na ito sa liig ng babae. Kita nila ni Manong Doming ang pagkalas ng ulo ng aswang sa kanyang katawan. Napadilat ang mga mata nila ni Kukoy at Manong Doming at napamaang ang mga bibig ng mga ito sa kanilang nakita. Sa isip ng dalawa, kakaiba ang bangis at nakakatakot ang tapang nitong si Maya. Matapos na mapatay ang mga iyon nitong si Maya, binalingan naman ito ang mga aswang na nakakarap ni Manong Udo. Ngunit ang isa sa mga ito ay napatay na ng matanda nang tamaan ito ng mga pagtaga sa ulo ni Manong Udo. Habang ang isa, agad na kinubawan ito ni Maya galing sa likuran at walang habas na itinarak ang matatalas na sanggot sa dibdib ng aswang hanggang sa matumba na ito sa sahig at mamatay. Ilang minutong napakurap-kurap ang mga ito habang inilibot ang kanilang paningin sa mga nakabulagtang mga aswang. Napatitig itong si Manong Udo kay Maya at agad na lumapit na ito. Nakahawak na kasi itong si Maya sa kanyang tiyan. Maya, okay ka ba lamang? Baka gusto mo nang humiga. Sagot naman nitong si Maya na hawak pa ang dalawang mga sanggot at nakita pa nilang tumutulo pa nga ang dugo sa dulo ng mga ito. Kaya ko na ang sarili ko, Manong Udo, at maraming salamat sa pagmamalasakit mo. Kayo na po ang bahala sa mga bangkay ng mga ito. Oo, Maya. Kami na ang bahala sa mga ito. Tulad ng ginawa namin ni Buhawi kagabi, susunugin din namin ang lahat ng mga bangkay ng mga ito. Pagkatapos, umalis na itong si Maya pabalik doon sa kanilang kwarto. Samantalang sina Manong Udo, lumabas pa nga ang mga ito ng bahay para masigurado na wala ng mga aswang ang umaaligid. Pagkatapos, agad na nilang binitbit ang mga katawan ng mga aswang palabas at doon na sa bakura nila sinunog ang mga ito. Gamit pa rin ang kakaibang langis na pagmamay-ari nitong si Buhawi.
Makalipas ang ilang mga minuto, kalagitnaan na ng gabi nang marinig nila ang mga ugong ng sasakyan na paparating. Natitiyak ni Manong Udo na ang grupo na iyon nila ni Buhawi. Lihim na nagpapasalamat ang matanda. Nakakabalik na rin ang grupo nila ni Buhawi at tiyak niyang magugulat ito sa mga nangyayari ngayong gabi. Lalo na kapag napag-alaman itong si Maya ang nakakapatay doon sa mga aswang. Ilang sandali, nakita na niya ang ilaw ng mga sasakyan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, pagdating nila ni Buhawi, agad na sinabi ni Manong Udo ang lahat ng mga kaganapan. Sagot na lamang nitong si Buhawi. Tama nga ang aking hinala at desisyon, Manong Udo, na may mga aswang pa rin ang nagkakainteres kay Maya. Huwag ka nang magtataka kay Maya, Manong Udo, dahil bago pa kami nagiging mag-asawa, magkakasama na kami sa mga labanan. Hindi ordinaryong babae si Maya, Manong Udo. Malakas ang aking asawa. Matapos iyon, dahil na rin sa pagod, ipinagbukas na lamang ng mga ito ang kanilang gagawing pagkukumpuni sa mga nasira ng mga aswang. Ngayon, napanatag na ang kalooban nitong si Buhawi. Sa tingin niya, wala nang manggagambala pa sa kanila. Wala nang ikakatakot pa itong si Buhawi para sa kanyang mag-ina. Kinabukasan, napag-usapan nila ni Manong Udo ang tungkol sa isang albularyong panday. Ayon kay Manong Udo, magaling sa mga tawas ang albularyong iyon na may pangalan na Elias. Kailangan nilang ipatawas itong si Maya para siguradong magiging mabuti ang kalagayan ng kanilang anak. Ayon pa nitong si Manong Udo, kakaiba daw ang kagalingan ng albularyong iyon. Ngunit kahit sa kalakasan at tangan nito, hindi naman ito masyadong kilala dahil mas pinili nitong manahimik lamang at mas pinagtutuunan nito ng pansin ang kanyang trabaho bilang isang panday. Gumagawa kasi ito ng mga patalim, itak at mga armas na agad na makakapatay sa mga kampon ng kadiliman, lalong-lalo na sa mga aswang. Mag-isa na lamang sa buhay itong si Elias. Wala itong asawa at walang anak. Ngunit may inampon itong bata na may pangalan na Gutor. Anak ito ng kanyang yumaong kapatid na babae na naanakan ng isang malakas na engkanto. Kaya itong si Elias ginawa ang lahat para lamang maprotektahan ang bata laban sa mga kampo ng kadiliman na gustong kunin ang kanyang pamangkin. Nagiging matalik din itong kaibigan ni Badong, Basil, Bonit at Dr. Maki noong unang mga panahon dahil nga dati itong nakatira doon sa Kalye 13 kung saan doon nagkakaisip din itong si Elias kasama sina Badong.
Ngunit nang maghari na nga ang kasamaan doon sa lugar at mapatay ang kanyang mga magulang tulad sa mga nangyayari sa mga magulang nila ni Basil at Badong, umalis na ng tuluyan ang mga ito kasama ang kanyang nag-iisang kapatid na babae at doon na sa bukirin ng Katikugan na ninirahan ang mga ito. Sa murang edad ng mga ito, natuto ang dalawang magkakapatid kung paano mamuhay sa kabundukan hanggang sa may nakikilala itong ermitanyo na kilalang panday sa bukirin na iyon. At ang matandang ermitanyo na ito ang nagtuturo sa lahat kay Elias tungkol sa trabaho bilang panday at pati na rin sa mga karunungan sa mga usal at pagtatangan ng mga mutya. Habang abala itong si Elias sa paggawa ng isang punyal na ipinagawa ng isang taong galing sa bayan ng Tabas, nakikita nito ang tatlong katao na papalapit sa kanyang kubo. Nakatayo kasi ang kubo nitong si Elias sa medyo tuktok na bahagi ng bundok na iyon. Napapalibutan ito ng mga malalaking puno ng kahoy, sagingan at ilang mga tanim na gulay. Mula sa pwesto ng isa pang kubong kinaroroonan ng kanyang mga kagamitan sa pagiging panday, makikita niya agad ang sinuman na paakyat papunta sa kanyang bahay. Napatigil sa ginagawa itong si Elias nang makita ang tatlong paparating. Nakikilala niya agad ang isa sa mga ito. Dati niyang kaibigan at naging suki na rin niya dahil makailang beses na itong nagpapatulong sa kanya nang minsan na maengkanto ang mga anak nito at magkakasakit. Ngunit ang dalawang kasama ng matanda ay hindi pa ito kilala nitong si Elias. Unang beses pa nga ngayon na nakita niya ang mga ito. Nakakaramdam din agad itong si Elias ng kakaibang lakas ng puwersa galing sa dalawa. Kaya natitiyak nitong si Elias na hindi mga pangkaraniwan ang mga ito. Alam niyang may mga karunungan din itong si Manong Udo. Ngunit kakaiba ang lakas ng dalawang kasamahan ng matanda. Naglalakad na itong si Elias pabalik doon sa isang mas malaking kubo. Nandoon din kasi ang kanyang pamangkin na si Gutor. Nagpapakain ang bata ngayon sa kanilang mga alagang mga manok. Naghintay na lamang itong si Elias sa pagdating ng mga panauhin. Sina Buhawi naman, agad na napahanga sa kagandahan ng lugar. Bukod sa napakagandang mga tanawin ng paligid, kakaiba din ang bigay na kapayapaan ng lugar. Nang makarating na ang mga ito doon sa kubo nitong si Elias, agad na ipinakilala nitong si Manong Udo Ang kanyang dalawang kasama ngayon. Agad din na nagpapaliwanag itong si Buhawi sa lahat ng mga pinagdadaanan tungkol kay Maya. Ngunit gayon man, walang kaalam-alam, pareho ang mga ito na dating magkakaibigan sina Elias at Badong. Pati na rin ang mga kapatid ni Badong at mga matatalik na kaibigan ay kilala at kaibigan din nitong si Elias. Matapos nang maihayag ni Buhawi ang lahat, agad naman nasagot nitong si Elias. Ganon ba, Buhawi? Ako na ang bahala kay Maya. Ganon talaga ang mundong tinitirhan natin na puno ng kababalaghan. Dito sa ating lugar, maraming mga aswang ang gumagala at naghihintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makapamiktima. Dito sa aking tirahan, makailang bisis ko nang nakakalaban ang mga ito. Ngunit kung malakas ang pagtitiwala mo sa itaas at sa mga tangan mo, hinding-hindi mananaig ang kasamaan. Napatitig itong si Buhawi kay Elias. Kakaiba kasi ang presensya nito. Napakalakas at mukhang napakapulido ang mga kaalaman nito. Mas matangkad pa itong si Elias kay Buhawi. Sa tingin niya, mas matangkad pa nga ito kumpara sa kanyang ama na si Badong. Mahaba din ang kulot-kulot nitong buhok na may ilang puti na din. May balbas na kulay puti. Ngunit matipuno ang pangatawan nitong si Elias at hindi mo mahalata ang edad nito. Dahil bukod sa matipuno ang katawan, batak ito sa trabaho at sa tingin ni Buhawi, batak din ito sa pag-iensayo ng iba't ibang pamamaraan ng pakikipaglaban. Maagap naman na ginawa nitong si Elias ang mga ritual at mga usal. Ayon kay Elias, simula nang matawas niya itong si Maya, hindi na ito malalapitan pa ng mga aswang hanggang sa manganak na ito. Matapos ang mga ginagawa nitong si Elias, agad na binayaran ito ni Buhawi at nagpapasalamat. Ngunit sagot nitong si Elias, "Huwag na, Buhawi. Maliit na tulong lamang iyan para sa asawa mo. Madaling gawin lamang ang mga pagtatawas. At ang trabaho ko ay bilang isang panday. Diyan ako maniningil. Ngunit sa mga ganitong gawain ay wala. Tumutulong lamang ako." Napangiti na lamang itong si Buhawi at makalipas ang ilang mga minuto, nagpasyang umuwi na sina Manong Udo. At pagkaalis ng mga ito, nag-iisip muna ng ilang mga segundo itong si Elias.
Alam niyang sa kanyang ginawang pagtulong sa asawa ni Buhawi, sa kanya magagalit na naman ang mga aswang. At tama nga siya sa kanyang hinala. Ang mga kamag-anak ng napatay na aswang nila ni Buhawi, nagplano ang mga ito na makapaghiganti sana sa pamilya nitong si Buhawi. Ngunit sa ginawa nitong si Elias, mukhang mahirapan na silang malapitan pa pansamantala ang mga ito. Kaya sa hapon na iyon, habang tinatapos na ni Elias ang kanyang ginagawang punyal, agad nitong naramdaman ang mga panauhin na nasa gilid ng kanyang kubo. Hindi pa tiningnan ni Elias ang mga ito, ngunit wika na ng panday. Ano ang kailangan ninyo sa akin? Marami ang tinatapos kong gawain. Nakakaabala na kayo. Sagot naman ng isang matandang aswang. Alam mo ba sa ginawa mo, Elias, na pornada ang aming binabalak na paghiganti sa mag-asawang iyon? Kung hindi dahil sa pangingialam mo, makapaghiganti na sana kami sa pamilya ng buhawing iyon. Napangisi na lamang itong si Elias at tuluyang tumigil na ito sa kanyang mga ginagawa. Pagkatapos, nakipagtitigan na ito doon sa apat na mga bisitang matatandang aswang. At sagot naman nitong si Elias. <laughs> Ako pa ngayon ang sinisisi sa mga kademonyuhan ninyo. Bago pa magbago ang aking iniisip, umalis na kayo. Baka masaktan ko pa kayong apat. Ginagawa ko lamang ang tama. Nakipagtitigan muna ng ilang mga segundo ang mga matatandang aswang kay Elias at pagkatapos wika ng isang matanda bago tuluyang tumalikod at umalis ang mga ito. Mag-iingat ka, Elias. Simula sa araw na ito, hindi na magiging ligtas ang buhay mo. At pagkatapos, tuluyang naglalakad na ang mga ito palayo doon sa kubo nitong si Elias. Habang itong si Elias, nakangiti lamang ito at sinusundan ng tingin ang apat. Sa isip nito, kahit na ano paman ang gagawin ng mga aswang na ito, hindi siya natatakot.